Sa mga balita naman sa labas ng bansa, halos napulbos na ang medical complex ng Al-Shifa Hospital sa Gaza City matapos ang 2 linggong operasyon ng Israeli forces. Sa satellite imagery ng Maxar Technologies, kita ang tindi ng pinsalang iniwan ng IDF sa paligid ng Gaza. Kuha ang unang litrato noong Hunyo 2022 habang sa kabilang larawan naman nakunan ngayong buwan ng Abril. Ito na ang ikalawang malawakang pag-atake ng Israeli forces sa naturang ospital matapos ang unang pagsalakay nito noong nakaraang Nobyembre taong 2023. Sa huling tala, sumampa na sa higit 38,000 Palestinong namatay sa bakbakan ng Hamas at ng IDF.
Gumuho't nawasak po naman ang isang gusali matapos pong magsagawa ng drone attack sa Eilat sa Israel. Nangyari pag-atake sa pantalan sakop po ng Red Sea. At ayon sa Israeli military, nanggaling po ang pag-atake mula sa East Israel. Inako ng Iraqi Islamic Resistance ang naturang pag-atake. Sa nilabas pong pahayag ng grupo, kanilang tinarget ang gusali matapos nga po mapag-alamang naglalaman daw ito ng iba't ibang klase ng armas at pampasabog. Inaalam pa kung may nasaktan o namatay sa naturang pag-atake. Una pong pinasabugan ng Houthi ang pantalan bilang pagsuporta pa rin ng grupo sa mga biktima ng digmaan sa Gaza Strip.
Hindi naman bababa sa 34 na Mexican national ang nasagip ng Mexico sa gitna pa rin yan ng nararanasang malawakang karahasan sa Haiti. Gamit ang air asset ng Mexican Navy, kanilang sinakay ang mga apektadong biktima sa embahada ng Dominican Republic. Hindi kasi magamit ng Mexico ang paliparan sa Port-au-Prince o Prince matapos tuluyang mapasakamay ng armadong grupo. Base sa datos ng UN Human Rights Office, umabot na sa higit 1,500 katao ang patay sa patuloy na krisis sa bansang Haiti.
Sa ilang pang balita mula sa ibayong dagat. Nanatili hong lubog sa baha ang ilang bayan po sa Val Camonica sa Italia, bunsod po ng matinding mga pag-ulan. Bukod sa pagbaha, naitala rin po ang landslide sa apektadong bayan. At ayon sa mga otoridad doon, aabot na sa 15 residente ang kinakailangan pong ilikas. Dahil dyan, nagsagawa rin po ng mga pag-aaral ang kanilang local geologist sa posibleng epekto ng kanilang balakin na pagkonekta ng Idolo patungo po ng bayan ng Afrika. Ito ho ay doon po naman sa Italia.
Arestado ang isang lalaki matapos araruhin ng kanyang sinasakyang kotse ang opisina ng Federal Bureau of Investigation o FBI sa Atlanta sa Amerika. Isinasailalim na sa pagsusuri sa isang ospital ang hindi pinangalanang salarin. Wala namang nasaktan sa insidente. Blangko pa ang mga otoridad sa motibo sa krimen.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.